Pag naihayag na si Jesucristo na siya ang Panginoon at tagapagligtas natin, at gagantimpalaan tayo ng Diyos. Yan ang hula ng mga propeta na nakalaan sa atin, na maliligtas tayo at may gantimpala tayo na hindi nasisira, hindi kinakalawang, yung kayamanang hindi nawawala, yung ganun. Bibigyan tayo ng Diyos ng gantimpala. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kapangyarihan ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa ating lahat ay nagmamahal.